Ng ng ano ng uh, maintenance niya. Bakit? Dahil biruin mo, wala na nga siyang pambili ng maintenance. Yung kung hindi pa siya naka, nakapag ano, uut, uh, i-considered na utang. Ano yun? Uh, kaya ano mga kapatid, lalo na lahat ng mga kapatid, kung concerned po tayo sa kaligtasan ng mga kaluluwa natin, kaligtasan ng mga pamilya natin, magising po tayo, manindigan po tayo sa totoo. Brother Del, matanda na po yung inyong mga magulang. Uh, alam niyo po yung mga pinagtanggol ni Brad, Brad Eli na katwiran. Manindigan po kayo, Brad Odell. Brad Josel, matanda na po si Mamilet, marami na po siyang nararamdamang sakit sa katawan. Papayag po ba kayo na makakamatayan ni Mamilet na ganyan yung pananampalataya na nakamatayan ni Brad Eli? Papayag po ba kayo na iyo, sa bagay, wala namang ano yung ano, yung bata, eh yung bata ano yan, direkta sa langit yan. At sa iba pang mga K N P, A P, mga manggagawa, marami na pong mga manggagawa, division, diakono na nagme-message sa akin, bro, alam niyo po, tama yung sinasabi niyo, wag niyo po kaming iaano, i-name drop kasi po natatakot po kami, baka alam po namin that they will character assassinate us as well, sabi niya ganyan. Kaya po bro, thank you for voicing out for all of us na hindi po namin kayang gawin. Uh, kasama po kayo sa panalangin namin. Sabi po nung mga kapatid na mga manggagawa, matatandang mga manggagawa yon. At saka mga ano, matatandang mga kapatid, Diakono, Division Diakono, Division Diakonesa, District Diakono, District Diakonesa. Naku, mga kapatid. Kaya mag-ano po kayo, mag-isip-isip po kayo lahat ng mga kapatid na nanonood sa live ko at saka sa mga kapatid na manonood after ng live ko. Mag-isip-isip po kayo mga kapatid. Hanggat hindi po uh, nagbubukas ng ano ng oras si Brad Daniel para mag maglaan ng oras para sa mga kapatid upang makapagtanong, hindi na po yan ano, hindi na po magkakaroon ng hustisya sa iglesia. Kaya yun po ang ano masasabi ko, uh, ang kapayapaan po ng Diyos ang maghari sa ating mga puso, mga kapatid. Sige po, uh, magmimerienda lang po muna ako to. Uh, magmimerienda ako ng ano, wild berry with uh, fresh yogurt. Salamat po sa Diyos. Bye po.